Guys, good morning. Ayan. Meron lang akong i-share sa inyo. Kasi ginugulo talaga yung utak ko nito dito sa amin. Ayan. <laughs> Yes, and ginugulo ah. Kasi hindi natin maintindihan kung bakit ganito yung sitwasyon dito sa mga ipapakita ko sa inyo. Ito guys ngayon ah. Ito. Yan guys, oh. Ito yung tinutukoy ko. Yan, itong puno na to. Papaya. Hindi ko alam kung anong English ng papaya. Basta, pero kung tatanungin niyo ako kung anong scientific name nito is, ano yan, Carica papaya. Yun ang tawag dito. Ayan guys, ganito ang nangyayari dito sa amin guys ha. O ito, puntahan pa natin tong isa. Isang sample na to guys ha, tingnan niyo oh. Wala, walang buhay. Diba? Ang sama na. Ito din siya guys oh. Yung dahon niya. Hindi na rin ito magtatagal. Nagdikit-dikit na yung dahon niya dun sa may unahan. No? Diba? Ayan oh. Ito meron din dito. Katabi niya na ganun din. Tingnan mo yung itsura. Wala talagang umaayos na ano dito, papaya na tanim. Tingnan mo, bunga liliit. Tapos ito, wala na rin pag-asa. Although namumunga siya, pero yan, yung parang yung bagong sibol niya na dahon. Nagdidikit-dikit, wala na yan. Tapos yung mga dahon niya, tingnan niyo. Yung dahon niya parang ano na, iba na ang itsura. Hindi na siya purong green, may halo na siyang dilaw-dilaw. Ayan, unti-unti na ngang naninilaw. Yung katabi pala niya, <laughs> hindi ko napansin. Wala na, patay na talaga siya. Ayan oh. Ito oh. Wala na talaga siya. Ayun, namunga siya pero malapit na rin yan. Meron pala siyang <laughs> katabi, hindi ko napansin kanina. Yan oh, wala na, ulo. Ayun pa guys oh, yung mga papaya, ayan oh. Wala na, deads na. Ito rin. Oh. Ito yung mga tingnan mo, yung itsura nila dyan. Wala na, ang papayat. Tapos naninilaw, nilaw yan yung mga dahon niya. Oh. Diba? Ayun talaga, finish na siya oh. Ayun. Oh, diba? Ito guys, wala na talagang buhay oh. <laughs> Diba? Papaya din yan oh.
Ito. Wala nang dahon. Ganyan. Tapos ito pa oh. Ayan oh. Pero namunga nga lang siya. Pero wala na oh. Finish na. Ayan. Ganyan nangyayari. Ito okay okay pa oh. Bagong tubo. Ayan. Bagong tubo pa, okay pa. Tingnan natin sa susunod yan. Ito patay na oh. Diba? Ito, puntahan pa natin yung sa kabilang kanto. Ayan oh. Ito guys ang pinakamasaklap guys oh. Ito oh. Ayan na nangyari. Ano kayang nangyayari dito sa mga papaya namin dito sa lugar namin guys? Ayan oh. Ba't ganito? <laughs> Mayroon yatang sikreto dito sa lugar namin dahil dito sa nakikita natin.
Live na live na naman yan.
Oh, papaya. Baka siguro yung lupa dito sa amin or ano ba, ganun lang ang lifespan nila dito sa amin. Yung mga puno na ito. Okay guys, pa-comment down below kung ano ba talagang possible na nangyayari dito sa kanila. Bye bye.